Next po bayad, next.
After duty, diretso.
Sino pa po yung kakain? Magbayad. Wala po tayong pila ngayon. Bayad muna bago tayo mabigyan ng mga orders.
Mm.
May pares, may barbecue, may langgonisa. Depende yan. May pares bulalo, may pares overload. Lechon pares.
Ano yung pares overload?
one hundred only rice, may isang soft drink.
Ito pang lunch natin pa.
Napakaalat naman ang sabaw ng ano.
Okay.
Mga ano yung dala ko? Sabihin, kunti na lang.
Next po, next. one twenty. Ang take out po natin sa dulo. So may card doon for take out.
Pa!
Patingin po ng mga card po, ibigay po bawat isa sa mga kasama niya po.
Sure.
There we go. That's nice.
One more.
Overshoot nga. Overload.
Oh, yun.
Thank you. Sige sir, overtaken.
Para solid yung chicken namin.
Ay.
Kaya nga yung chicken joy.
Mm.
Ay, laki ni Diwata. Iron. Ay, na chicken yan. May card ka dun ba? Oo. Oo. Oy. Oy.
Yes, sir. Good morning po.
Binigay sa akin na hindi, pero yung address talaga, pwede mo ata i-type, partner.
Hindi. Can you show?
Oh yeah.
Yeah, yeah. Let's go. And one, two, three.
Oh, sarap.
Woo! Nice. Bam.
All right.
All right. Thank you so much, sir.
Remember, send people to my page.
Yeah.
Salamat.
Salamat, salamat. Ay, pila kayo dyan dito na. Yan yung bulalo, Diwata Pares, Chicken Jar. Go.
Day, maganda, day. Malamig na kamay. Ano, mainit ang panahon, masarap mag magpano.
sixty-eight ninety na sasakyan.
Ayan o, mami, ano? Mami, oh. Mami, oh.
Oh, sixty-eight ninety na sasakyan. May tubig na ngayon tayo. May tubig na. Pakiano lang yung mga sasakyan doon sa labas. Bawal ho doon. Illegal po yun.
Karyado niyo ako eh. Diwata, anong meron aga-aga? Hindi, hindi. Kasi lagi yung ganyan. Ang inaano ko lang naman, wala namang konsulta sa P E. Uy, nakarating ako ng GenSan.
Thank you for dropping by here, madam. From Cagayan de Oro pa po kami.
Sige, sige. Pag may, pag may nag-invite ako doon sa Cagayan, why not, diba?
Why not? Oo, pwede naman si Facebook. Pwede. Thank you po.
Alam sa kanya siguro talaga na sa bakit daw yung area niya daw yun, marami na tao ng mga L G U. So, basta una ko
Five. Tapos, oo, sige. May nabayaran na? Jake, Jake, Jake. Jake, bayaran mo na ito tayo, two hundred. Ba't di ka nagpapapicture? At magpakabait ng bata. God and God bless.
Ang daming, ang daming mga nakaparada doon. Doon banda. Kahit sa gabi, talaga nag
Okay. Akin na ako nahawak. Dito ka sa likod. Mali kasi ang hawak natin. Ay, hindi siya puto, naka-video. No. Go, move. Alright.
Ah, kukuha na lang.
Oh.
Kain.